Hi guys. Alam nyo ba guys, antok na antok pa ako. Kakaiglip ko lang. Pero kailangan mong kumilos dahil yung asawa mo wala pang kain, wala pang breakfast. Alas 6 ng umaga pumasok. Tapos maghahatid ka pa ng pagkain, magluluto ka pa. So, ayan. Nagluto ako ng miswa, nagsaing, para kung na sa hangin lumilipad. Antok na antok ako. Ito pang matulog. Tapos taing-tai ako. Ko alam kung ano unahin ko. Damag na hindi ka nakatulog dahil sa stress sa tubig, insomnia. Ayun. Okay na sana yung ano ko eh, katawan ko nung nagaling kami sa bakasyon. Na okay na sana ako nun. Pero bumalik yung stress ko dahil lang sa tubig. Alam nyo ba guys? Ano ito? Ito na naman yung feelings ko na hindi na naman makatulog. Bagsak na naman ang katawan ko. Grabe guys. Panoorin lang niyo ako magluto guys. Ayan, niluto ko guys. Timplahan ko muna. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Mapait pa yung bibig ko. Nagsaing pa ako. Lagyan ko siya ng konting oyster sauce. Pagkaluto to guys, minamadali ko lang kasi inalala ko yung asawa ko, wala pa yung kain. Okay na to. Luto na to. Ano yan? So, yun lang guys.